Hey, what's up, what's up guys? Suplado Moto here. So yun mga ropa, kung nakikita nyo, suot na natin ang sample ng ating hoodie. So ulitin ko lang mga ropa, sa mga o-order, please send me a message or DM me sa Instagram ko. DM nyo sa akin kung ano yung sizes, complete name, and of course your address. So ganun muna gagawin natin mga ropa. Papalalamove ko na sa inyo yung order nyo para mabilis yung makuha. Kasi kung idadaan pa natin sa TikTok, marami pa ako dapat asikasuhin. So baka magtagal lang. So ang gusto ko, makuha nyo na kagad. Okay? So ayun mga ropa, ulitin ko, just DM me on my Instagram, okay? Para mahanda na natin ang order nyo. Of course, ako'y magre-reply sa inyo mga ropa. Anyway, so ayun mga ropa, may nag-mention sa atin dito sa videos na to. Pakipanood muna.
Hindi trabaho ng lalaki na i-match ang energy ng babae. Kapag ang babae galit at ang lalaki nagalit din, so ano mangyayari? Gera. Kapag babae, selosa, tapos yung lalaki nagdududa, toxic. Pero kung ang lalaki steady, kalmado, may direksyon, bigla niyang mababago yung energy ng babae. That's perfect. Let's be real. Babae, emotional. Ouch. That's natural. Pero ang lalaki, dapat siya yung anchor. Siya yung wait, relax. Dito tayo papunta. Kasi kung pareho kayong walang direksyon, malulunod kayo sa pareho niyong emosyon. Kung hindi kayang mag-lead ng isang lalaki, babae ang magli-lead. At kung nangyari yan, doon magsisimula ang imbalance. Hindi natural role ng babae to lead the family. At the end of the day, lalaki dapat ang nagbibigay ng safety, clarity, and direction. A man's job is not to compete a woman's energy. A man's job is to lead with love, wisdom, and vision.
Loko na sa gitna. So ayun mga ropa, bago tayo mag-start, flex ko lang muna sa inyo ang ating bagong helmet. Thanks to KYT. Kahit na hindi nyo ako <laughs> sponsoran. <laughs> Binili natin to mga ropa. <laughs> Hindi sponsor to ng KYT mga ropa. <laughs> Pero baka naman, baka naman, baka lang. Baka gusto niya lang. LOL! KYT R2R. So usually, ang size natin sa helmet, XL. Pero sa KYT, large pala tayo. Maganda siya sa mukha mga ropa. Ayun, ang gamit natin is X5. Hindi muna natin nilagyan ng chin mount kasi wala tayong mahanap. And siguro maintain natin na ganito para mas kita yung ganda ng helmet, di ba? So yun nga, ano masasabi nyo sa videos? Mga ropa, yung ganitong videos na-explain ko na rin sa inyo. Pero iba lang yung pagkaka-explain niya, pero ang outcome still the same, okay? As a man, you need to lead the relationship. Hindi ka pwedeng emotional, okay? Hindi obligasyon ng babae na dalhin ang isang relasyon. Kaya nga ang tawag sa lalaki, pundasyon or haligi ng tahanan. At ang babae ay ilaw ng tahanan, di ba? Kasi mahirap din naman na ang bahay mo madilim.
Gets? At mahirap din naman na kung ang bahay mo maliwanag pero magalaw or shaky kasi mahina yung pundasyon. So, kumbaga, lalaki at babae magnifying to each other or complementing each other, di ba? Kailangan natin ng isa't isa. Hindi natin kailangan magpataasan, hindi natin kailangan magpaerehan. Okay? Kung gagalawan natin yung ano natin, obligation natin bilang lalaki at gagalawan ng babae yung obligation nila bilang babae, then I'm not saying the relationship will become smooth. Nandun pa rin syempre yung conflict. Pero mas masasabi natin na magso-survive or mas magtatagal ang isang relationship kung alam nyo kung ano yung obligasyon ng bawat isa. Hindi pwedeng parehas kayo emotional. Kaya nga huwag kayong maniniwala mga ropa sa mga babae nagsasabi na ang lalaki walang emotional intelligence or masyadong bato or hindi nagpapakita ng emotions. That's who we fucking are. Okay? Hindi dapat ang lalaki nagsasabi ng emotions or nagsasabi ng feelings niya or ng problema niya sa babae. Dahil unang-una ang babae walang pakialam yan. Okay? Ang tanging pakialam ng babae is kung ano yung nararamdaman nila or kung ano yung pwedeng maramdaman nila pagkasama ka nila. Gets? Kasi ganito mga ropa, they are not problem solver. Okay? Walang pinagkaiba yan. For example, yung girlfriend mo nagpakulay ng buhok. Nagpakulay siya ng buhok at hindi niya nagustuhan. Pero sabi ng mga ibang kaibigan niya na nag-recommend, okay naman daw yun. Pero nung pinagawa niya doon sa salon na nirecommend ng mga kaibigan niya, sablay. So nagagalit siya ngayon. So nag-rant siya sa'yo. So dahil ikaw, bilang lalaki, you are the problem solver. Di ba? So anong usually ginagawa ng lalaki? Ang gusto ng lalaki, masolve ang problema mo. Di ba? O gusto natin masolve agad ang problema ng mga kababaihan. Pero hindi natin alam na ang mga babae, gusto lang is marinig yung kanilang mga rant or yung mga kanilang hinaing. Women just want to be heard. Okay? They don't want us to give them an advice na or answer to their problem. They just want to rant. They just want to say something. They just want to, hayaan mo silang mainis or ilabas yung inis nila. Gets? So kaya dapat mga ropa, uulitin ko, you need to be aware. Or you can ask her, are you asking me to give you an answer to your problem? Or you just want me to listen to your rant? Di ba? Gusto mo lang ba mag-rant? Sige, pakinggan kita, walang problema. Pero syempre, bilang lalaki, minsan or kadalasan, di natin maiwasan na talaga magbigay tayo ng advice. Pero uulitin ko mga ropa, women just want to be heard. Okay? Uulitin ko, putang ina, lagay nyo na sa utak nyo. Women just want to be heard. Women just want to be fucking heard. Okay? Kadalasan or 99.9% ayaw ng babae na bigyan mo sila ng solusyon. Ang gusto lang nila Mag-rant or maglabas or magdadakdak. Okay? Yun lang. Wala nang iba. After that, they feel good. So balik tayo. Nagpakulay siya ng buhok. Sumablay. So tayo mga lalaki, kung naiintindihan natin ang kababaihan, of course, maintindihan natin, ah okay, she just want me to listen. She doesn't want me na magbigay ng advice or magbigay ng solution sa problema niya. Gusto niya lang talagang pakinggan ko siya. Yes! Correct! Kaya nga, pag ikaw nagsabi ka ng problema sa girlfriend mo or ng mga hinanaing mo sa babae, they won't fucking give you advice. Okay? They will just listen. And most of the time, they don't fucking care. Because most women, they don't know how to find solution with their problems. Because women just want to be fucking heard. Okay? Maliwanag ba yan mga ropa? Uulitin ko. Kulit nyo eh. <laughs> Ang mga babae gusto lang mag-rant, magdadakdak pag meron silang problema. Ang gusto lang nila sa atin, makinig at hindi magbigay ng advice. Kaya nga, pag nagbibigay ka ng advice, para sa'yo, wala namang masama yun. Para sa'yo, binibigyan mo siya ng solution. Pero, in the end, ikaw pa yung mali. Okay? Kaya ngayon, meron ka ng idea, so sana, wag mo nang gawin, ropa. Okay? Balik tayo sa pagpapakulay ng buhok. So, let's say, yun nga, sumablay. Nagalit siya. Sinabi niya na hindi na ako babalik dun sa salon na yun. Grabe yun. Parang feeling ko ano siya sa akin, insecure siya sa akin. Ah, may mga ganun-ganun na. Siyempre, ikaw bilang lalaki, we, bakit naman may insecure sa'yo yun? Hindi ka naman kilala nun. Di ba, may mga ganun? Alam mo naman ang mga babae, superficial ang mga babae. Di ba? Pag nagpakita, hi girl! Kala mo puta, gustong gusto ang isa't isa, pero nagpaplastikan niya mga ropa. <laughs> Honestly, mga babae, ayaw nila isa't isa. Kunyari lang. Di ba? They are insecure to each other. Sila yung kadalasan nagsisiraan sa isa't isa. Kaya nga mas marami ka naririnig na chismisan ng mga babae or kababaihan. Anyway, let's go back. So yun nga, mga ropa, kaya wag na wag tayong magbe-vent or wag na wag tayong maglalabas ng sama ng loob or ng hinanaing sa girlfriend natin. Dahil tayong haligi, okay? Hindi natin sila pwedeng asahan na masasandalan natin sila. At tanggapin natin sa sarili natin yon na kahit anong mangyari, wala tayong magagawa or hindi natin kayang baguhin kung ano yung biology nila bilang babae. That's who they are, okay? Mahirap sandalan ang babae. Kaya nga nanay mo, bunganga ng bunganga dahil hirap na hirap sila sa inyo sa pagpapalaki sa inyo, lalo na yung single mom. Kaya you should be proud of your mom if she still raise you a good person. Kasi mahirap sa mga kababaihan yon. And di naman natin naalisin yon sa mga kababaihan na talagang gumagawa rin sila ng paraan para buhayin ang kanilang anak kahit na sila ay mag-isa lamang. Pero my question is, Bakit kasi pumili ka ng lalaki na alam mong hindi ka kayang panindigan? Yun lang yun. Ako, mga ropa, dati may client tayo. He's 67 years old right now and I learned from him. So one time, nakwento niya sa akin, he's living alone pero yung mga anak niya malalaki na, nasa US na, mga nurses. So yung asawa niya is matanda sa kanya ng 6 na taon. Ginawa niya yung manager niya eh. So naging sila, nagkaanak sila. And then, i-realize na mali yung decision niya. Kasi alam mo naman, syempre, manager niya yun eh. Tapos siya, ano eh, sa company, under siya nung, ano niya, nung asawa niya. And even sa house, dinadala yung ganong ano, behavior nung asawa niya. So ang sabi niya ganito, hindi ko makalimutan yung kwento niya. Sabi niya, pag nakagraduate na yung anak natin, ihiwalay na kita, maghiwalay na tayo. And tandaan mo yan. Kumbaga, marami na tayong pinagdaanan, marami na tayong pag-aaway, at alam natin na hindi tayo magkakasundo. Kaya hopefully maintindihan mo na pagka-graduate ng mga anak natin, maghihiwalay na tayo. And ginawa niya. Ganun kalupit, mga ropa. Hindi ko sinasabi na tama yung ginawa niya. Pero dun mo makikita kung sino yung may bayag. Dun mo makikita na talagang willing magtiyaga ang lalaki na tiisin ang ugali ng babae para sa kapakanan ng kanilang anak. Dahil like I said, mga ropa, maraming beses ko na sinabi, ang pag-aasawa ay hindi about happiness. It's about raising kids together. Di ba? Para magkaroon ng maayos na society, kailangan merong magulang na nag-guide sa kanilang anak. Di ba? Hindi yung mag-aanak ka, hayaan mo na siya. Ano yan? Hayop ba yan? Di ba? Kung yung mga hayop nga, ginaguide pa rin yung anak nila eh. Hanggang sa matuto eh. How much more yung tao? Di ba? Tandaan mo, sa mundong ito, hindi tayo nabubuhay sa ideal world na kagaya ng mga sinasabi ng mga white knight na dapat ganito tayo, dapat ganito ang lalaki, na huwag natin pakialaman ng mga babae, hayaan mo silang manamit na maikli. That's fucking bullshit. It doesn't fit in, okay? Sa mundong ginagalawan natin, we should be living in reality. Kasi pag yun ang gusto mong mangyari, ideal, then dapat ang mga pulis na babae nag-duty sa gabi. Dapat sa gabi may mga guard na babae. Dahil kung talagang ang problema nasa lalaki, then mali ang pagpapalaki ng bawat magulang sa lalaki. Then most of the parents are failure because naging bastos ang kanilang anak. Anyway, balik tayo. Mga ropa, parang ano yan eh. Imagine mo may bangka ka, tas naglalayag ka. Ano yung ano, yung parang may pambalanse nung hangin. So ang bangka, pag ikaw magaling kang kapitan or alam mo, kabisado mo na yung alon, yung hangin, kahit maliit yung bangka mo, walang problema or wala kang magiging problema. Dahil alam mo, kabisado mo eh, yung move ng hangin at lalo-lalo na yung move ng alon. Isipin mo, yun ang babae, yun ang emotions ng babae.
At ikaw yung nasa bangka. At ikaw ang mag-ko-control. Ingay ng sirena dahil makapag-focus. So yun nga, tandaan mo, ikaw yung magko-control ng bangka mo, ikaw ang kapitan ng bangka mo, at alam mo ang takbo ng hangin, di ba, kabisado mo. So dapat ganun. So ituring mo na parang alon at hangin ang emotions ng babae. Okay? Pero hindi siya nag-steady na ganun kalakas. Lagi siyang nagsasubside. 'Di ba? Kaya nga kung ikaw alam mo kung paano ka maglayag, then you don't need to worry at all. Na alam mo na itong hangin na to, hihina rin, itong alon na to, titigil din. At makakauwi ka ng safe, 'di ba? So ganun mga ropa. Tayo ang foundation ng relationship. Babae ang ilaw ng tahanan, 'di ba? Kaya nga mas maraming ilaw, maliwanag ang buhay. <laughs> Joke lang, joke lang. Kingina nyo, sabihin nyo na naman. Eh sinasabi ng mga babae, every successful man daw, there's a woman behind. So ibig sabihin, if you want to be more successful, kailangan maraming babae. Hindi mga ropa. <laughs> Hindi mo kailangan gawin yun. Anyway, so yun mga ropa, ulitin ko, ikaw ang magli-lead ng relationship. Babae will just follow kung ano yung dapat para sa relationship. At dapat maghanap ka talaga ng babae magtitiwala sa'yo. At dapat talaga pakita mo nakatiwa-tiwala ka. Kasi kung hindi, lagi magulo ang relationship nyo. Kasi ang mga babae, talagang lagi tayo sa challenge, lagi tayong shit test. Kaya dapat ang emotions mo, kontrolado mo. Kasi talo ka kahit magpadala ka sa emotions mo. It's okay na ma-feel mo emotions mo, but never ever be ruled by your own emotions. Kasi talo tayo mga lalaki. Uulitin ko, lahat ng naging emotional, talo. Kaya nga there's a research na pag ang lalaki sobrang in love sa babae, nawawala yung pagiging ano niya, competent. Hindi na siya nakikipag-compete sa buhay or sa ibang lalaki. All he cares is his feelings. And hindi natin alam na hindi pala yung nakakatulong sa atin. Oo, masarap sa pakiramdam, pero ang backfire nun, yung babae nawawala ng interest at yung buhay mo nawawalan ka ng control. Okay? Kaya mga ropa, ulitin ko, it's okay to love your woman, but never ever be in love like a woman. Okay? So yun lang guys, thank you so much. I'll see you guys next time. And bye-bye. Show love, peace out, and be fucking mysterious mga ropa. At ulitin ko mga ropa, kung sino yung mga gustong umorder, eto ang ating hoodie. Just send me a DM sa mga gustong umorder. Name, address, and size. Okay? Papalalamove ko sa inyo.